sa bundok dali ayan guys oh akyatin namin guys yung bundok na yan guys yung may ano yung malinis na guys ayan guys ah Diyan kami aakyat guys cái gì walk Walk gì cái gì vậy cái gì vậy cái my work work Pag-ibig so, sa bundok, guys. Ayan. So, Ayan. guys. Ayan. Guys. Hingal na aku guys. Hu <laughs> kan you know, ang guys huw kung sa taas guys ah huw uh. gabi hinihingal ako guys ito tayo halita Jed oh. guys kalsada guys ayun ako guys ah ah Uh. <laughs> ah. Ay, guys uh. Ah. ha? Uh. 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 May mga kahoy din dito, guys, oh. Yung rubber tree. Doon banda, guys, oh. Yun, guys, oh. Rubber tree yan, guys. Yung bundok, guys. Yung dagat, guys. Yung maliit na ano, guys. Yung parang bundok. Isla yan, guys. kaya yan, maliit na ano. Yan ang ano ilog. Huh. Asa? Ah. Pakiat yeah. <laughs> pa kami dyan guys Ayan May mga ibon itim guys oh, oh ay! Hindi na makuan guys Nakalimot, dagbongay doy. Huh? Ano mo, dagbongay? Kay? Bakit magkawad dyan? Mag, kung saan kuan Kuwan. Ikuhit, huwag ka ng sa ana. Huh. Ikuhit, huwag ka ng puso. Huh. Mm. Grabing pawis, guys. Galing kami nag guys. Tapos, hinubad ko yung... Ayan, guys. oh Ay, chinelas na lang ako, guys. Kasi... <sighs> Akit kami dito. <sighs> Huh? Yes. <laughs> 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 natoy ha ah ah oh, oh, pala dito guys ah ah but pala dito guys yung ano or excavator. Ngayon. Ano oh. ah, Asar kaya to. Ano. Dito tayo sa gilid, guys. Ayun. Tayo, guys. Oh. bundok pa rin guys ah guys ang lawak ng bulubundukin dito guys sa amin banda. Diyan sa baba guys yan ang amin Having ah. ah. powers, guys. Doon tayo banda guys. guys. Dito sa kabila guys. Ah. Dito kami namuha ng panggatong guys dati. Dito kami Ayo ka, doy, do. kaya ba? ni doy. Oh. dito tinatambak yung mga ano guys yung kinukuha ng, ng ano to lupa yan, yan. bundok oh. hmm. yan. lawak ng bulubundok dito guys oh. bundok, oh. Hmm. Uh, sarap sa hangin, guys. Sarap sa hangin. Ito kami, guys. Silong kami dito. Kasi sakit sa init. Alas 6 pa naman, guys. Pero sobrang init na, guys. Yan, kasama ako ko, guys. Yan. Ang katabi ko matulog sa gabi. Simula dumating ako guys. Ayan. Mabait to guys. Ayan. ano guys. sumot. Awesome. Tawis. So guys hanggang dito na lang yung video ko guys. Thank you po sa inyong panunood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and Babush! Alright.